Hey yo, mga Toysers! Welcome to our SaTOYday Haul. Andito tayo sa Grenhills, ang official toy city ng Philippines. <laughs> Nasa collective base tayo para puntahan ng Mainstream Manila. Yan. Kaso pagpunta namin dito, wala na sila. Lumipat sila dun sa kabilang store. Ito yung sa may theater mall, no? Collective Base. Solid dito, no? Iba't ibang toy cabinet ang makikita nyo. Yan. Pwede kayo mag-resell or mag-rent na cabinet. Ang nakuha natin, si Kuwabara. Unti-unti nang nabubuhay ang mga Yu Yu Hakusho fans, no? Astig ni Kuwabara dito. Ang kulang ko na lang si Dennis at si Vincent. <laughs> At syempre para sulit, may kukunin din tayo sa Big Boys Toy Store. Yan. Isa pa to sa mga suking tindahan na pinupuntahan ko. Hulaan nyo nga kung anong pipick upin nating toy. <laughs> 1, 2, 3. Ito siya, si Roronoa Zoro. Ito yung Funko na nagka-problema, no, na hindi natin alam kung ilalabas. Pero nilabas nila. See you next time!